Flash Report. Flash Report!
Oh, para ho dyan sa mga ngayon pa lamang gumising, ito po yung mga dagdag na mga lugar na nagsuspindi na ng uh, pasok, uh, Val Gonzales.
Kuya Angel, ngayon-ngayon lamang ay naglabas na ng anunsyo ang Quezon City Government na nagsususpende sa pasok sa pampublikong paaralan mula daycare, kindergarten hanggang senior high school sa buong Quezon City ngayong araw. Ang suspensyon ng face-to-face classes ay kasunod na rin ng inaasahang forty degrees Celsius heat index ngayong araw, Marso four. Sabi ng Quezon City L G U, inaatasan ng DepEd ang mga eskwelahan na magpatupad ng alternative learning delivery modes. Dahil dito'y pinapayuhan ng lokal na pamahalaan ng lahat na mag-ingat at manatili sa tahanan kung kinakailangan para sa kaligtasan dahil sa mainit na panahon. Ako si Val Gonzales, D Z R H, una sa Pilipinas, una sa Pilipino.
Maraming salamat, Val. No classes ngayon ang Quezon City.